Lubos naman ang pasasalamat ng mga residente ng Isabela at hindi sila nagtamo ng matinding pinsala sa kabila ng paglandfall ng bagyo sa kanilang lalawigan. Si Benji Durango sa detalye live. Benji?
Tama ka, Audrey. Sa Bagyong Gener dito sa Isabela, nagpapasalamat sila dahil walang ini sa kanilang probinsya.
Rumaragasa ang agos ng Cagayan River mula sa Overflow Bridge na daanan patungong Santa Maria mula Cabagan. Hindi na makatawid dahil lumubog ang mismong tulay.
Ano nakakaraan dyan?
Ay kahit anong mga sasakyan, mga trailer, ganun, pang delivery.
Mga truck?
Oo, mga truck.
Para masiguro ang kaligtasan ng mga motorista, isinarado muna ito ng isang linggo. Pwede naman dumaan sa mas mataas na tulay na ito, pero para lamang sa mga maliliit na sasakyan. Ang mga malalaking sasakyan, kailangan pang iikot sa mas malayong tulay. Kaya si Mang Nino, na nangongolekta ng mga inanod na panggatong, bahala na raw, kesa naman mapalayo pa ng daan.
Buti nakakaraan ka at kaya nito.
Pwede naman po yung dumaan kasi mababaw lang po.
Isa lang ang tulay na ito sa 9 na overflow bridge na bantay sarado ngayon ng PDRRMO ng Isabela. Sa oras na lumubog ito sa baha, isa lang ang ibig nitong sabihin, lumalaki na ang tubig sa Cagayan River. Naipon kasi sa ilog ang tubig mula sa Sierra Madre at Cordillera. Dumagdag pa sa pagtaas ng tubig ang mga pinakakawalang tubig mula naman sa Magat Dam.
Ngayon, wala. So, ang the only logical conclusion, eh, konti yung ulan.
Sa bayan ng Palanan, Isabela, naglandfall kahapon ang Bagyong Gener. Inilikas dito ang 36 na residente, pero bumalik din sila kagad makalampas ang bagyo. Ipinagpapasalamat naman ng PDRRMO na minor damage lang sa agrikultura ang iniwang pinsala ng bagyo.
Still cannot explain, pero we're thankful na ganun din nangyari. Walang negligible yung damage sa crops. Kung lang eh, four figures lang, 7,000 something lang yung nakita kong halaga.
Sa buong Region 2, dalawang probinsya ang pinaka-naapektuhan ng pagdaan ng Bagyong Gener. Pero Nueva Vizcaya ang may pinakamaraming inilikas sa mga residente. Higit 600 pamilya ang apektado o halos 1,800 residente. Habang 8 pamilya naman ang inilikas o katumbas ng 36 na katao sa Palanan, Isabela. Halos 150 pamilya rin ang stranded sa Ambaguio, Nueva Vizcaya dahil naman sa landslide. 7 kabahayan naman ang nasira ng bagyo sa bayan ng Bambang. Agad kumilos ang DSWD at LGU para mamigay ng ayuda gaya ng family food packs na may kabuang halaga na mahigit 300,000 piso. Ang Batanes, isa rin sa maapekto ng bagyo, dinalhan na rin agad ng relief goods.
Samantala, Audrey, maayos na ang lagay ng panahon dito. Magdamag, ngayon naman ay makulimlim pero wala tayo na mamonitor na pag-ulan. Bagamat ayon sa PAGASA ay pumasok na sa dulo ng Philippine Area of Responsibility itong bagong bagyong Helen. Wala naman tayo nakikitang direktang epekto nito dito sa Cagayan Valley. Audrey.
Maraming salamat, Benji Durango.